Yo mga papi, no? So ngayon is meron tayong problema dahil yung stock suspension natin tumagas na. Ito, pakita ko sa inyo, men. 2 years, saktong 2 years, sabog. Yan. Ito. Dito wala sa kabila. Ito lang isa. Meron na tayong nabiling kapalit. Ayan. YSS box. Pero stock yung laman. <laughs> Yan. So ito po ipapalit natin mga padi. Yan. Shock na yung NMAX version 2.1. Ayan. Meron siyang adjuster. Ito. Sa spring. Para pagka mabigat yung dadali mo, mabigat kayo, pwede mo siyang gawing stiff. Pwede din yung standard lang na play. So pag-adjust nito, ito hawakan nyo lang itong taas pati yung baba. Tapos ipihit nyo lang. Yan. Pagka naman gusto nyo stock play lang, babalik nyo lang to. 24,000 odo nung bumigay yung suspension natin. Siguro dahil din sa pag-ride natin sa mga trail, tas pag namamalengke, madami tayong karga. Ewan ko, pero wala eh. Nangyari na. So, palitan na lang natin para all good. Pero bago ang lahat, labas muna tayo. Bibili tayong langis para sa ating NMAX saka dun kay Sophie, Mio. Papalitan natin silang langis. Yeah, let's go. Eh? Ayun, meron.
Sa atin, bossing.
Kuya, may 800 ml ka nitong top 1. Na kulay green.
Wala. 1 liter lang stock talaga.
Oh, wala.
1 liter lang available, bossing.
Magkano po ito?
Sa 350.
350? Isa po. Top 1, try natin to par. Magkano po?
430. 350 plus 80.
Okay, thank you. Mga padi, yung binili nating langis para dito sa ating NMAX is top 1. Yung matic yun, yung kanina kulay green. Tatry natin siya dahil yung Yamalube na stock, may nararamdaman akong kakaiba sa motor ko, no? Parang ma-vibrate. Titignan natin, mag-experiment tayo kung mawawala ba siya pag nagpalit tayo ng oil. Ang dami ko nababasa, no? Napangit daw yung Yamalube. Pero maganda naman yun kasi yun yung recommended. Pero try lang tayo ng iba para malaman natin. <laughs> Let's go! Yung 800 ml. Para malaman nyo kung legit ang Motul. Meron yan ditong pill here. Meron yung barcode. Ayan o. Oh. Yan. Legit ang Motul. Oh. Ito lalagay natin sa Mio.
Puta. Sira. Gago. So yun, meron tayong kabullshit ang ginawa. Tangina, ang tanga-tanga. <laughs> Amo? Napakahigpit niya par. Kaya yan ang inabot sa akin. Sinilsil natin. Bibili tayong bagong ganito. Drain plug na tong Mio. Yan o, sabog eh. Nabutas. <laughs> Ito yung kaba ako. Todo doink. Ang ina, nalito sa counterclockwise, no? <laughs> Ayun, nakabili na tayo par. Ayan, 100 pesos. So ayan, ganito pwesto niyan pag ibabalik nyo. Alright. So ayan, tapos na tayo sa Mio. Doon naman tayo sa NMAX. Papalitan natin siya ng shock. Yung binili natin. Tapos, i-change oil din natin siya. Yung gear oil, hindi na kasi kakapalit ko lang nun. Engine oil lang mga buddy. And ang ilalagay natin is, syempre itong top 1, no? Ito ko lang itry. Tara, let's go.
Tong tong lele lulu mayang.
So, 900 lang. Tansyahin lang natin. Ang bango niya mga padi. Iba yung amoy, basta ang bango. <laughs> Amoy pang haplas. Parang Efficascent. Oh, tangina. Dito sponsor mga padi. Ah. Tinry ko lang talaga yung langis. <clears throat> Curious ako eh. Saka konti lang nagamit. Konti lang nakikita ko ang mostly nagamit, Motul. Pero ito, try natin. So medyo nawala yung vibration ng makina. Siyempre given naman kasi bago yung oil. Pero tawag dito, i-monitor pa rin natin once na makaabot ng mga 800 ganon kung magiging malakas pa rin ba yung vibration ng makina. Pagka hindi, ito na lagi natin gagamitin, top 1. Yeah! Yun lang, man. Palit na tayo shocks. Yeah! So yan, ang kailangan lang natin tools doon is 12 saka 14 na close.
Tanggal na isa. Pababa. Yung finger na lang natin. Kaya na yan. Yun oh. Yan. Tapos meron yan washer. Yun oh. Yan. Yan. Tagas. Ang sauce oh. Ito lang may tagas eh. Yung kabila wala. Pero papalitan na natin parehas. So sa mga nagtatanong no, ano nga bang kinaibahan ng shock ng version 2 sa version 2.1? ABS saka non-ABS. Ito yung sa atin, non-ABS. Yan. And ito yung sa ABS. Meron tong adjuster, ito wala. And yung spring niya, parang same lang yung spring niya. Dito lang nagkatalo sa may adjuster pala. Then yung haba, same lang din. 305 mm po ang stock shock ng NMAX version 2. Punasan lang natin itong mga pinagtagasan dito. So yung mga padi, tapos na ang aking mission at nakabit ko na yung shock. Yun lang. Maraming salamat sa tumapos ng video. Like, share, and subscribe. Tanotomatik G. I'm out. Wow.